Magandang araw sa lahat mga master. So for today's video po, isi-share ko lang yung uh, information na to. Kasi request po ng isa nating viewers, ayan si sir, kung makikita nyo po sa taas. So ito po ay about sa conduit. So ang alam daw po niya ay uh, inches yung mga sizes ng conduit. So in millimeter, so hindi daw po niya kabisado. So i-share po natin sa kanya to. Ayan, hindi ko na po babanggitin isa-isa dahil kapos po tayo sa oras. Okay. Ngayon, ito po yung mga types ng conduit. Yan, yung iba po hindi ko na inilista dahil under P V C naman po yan. Okay. So yung number one po, intermediate metal conduit or yung tinatawag na I M C. And then number two, electrical metallic tubing, yun po yung E M T. And then number three po, yan po yung rigid non-metallic conduit or R N C. And then number four, R T R C conduit. Yan po ay reinforced thermosetting resin conduit. It's a fiberglass po. Yan. Na, na ikabit ko po ito doon sa Saudi Arabia nung tayo ay nasa abroad pa. Okay. And then number five is P V C conduit. Yan, kabisado po natin dito sa Pinas yan dahil normal na ginagamit. And then number six po is electrical non-metallic tubing. Yun po yung E N T. Yan, ginagamit din po dito yan. And then number seven po is galvanized rigid steel conduit or yung G R S C na tinatawag. At yung number eight po is rigid metal conduit. Yun, yun po yung R M C. So, yan po yung walo na karaniwang ginagamit. Okay.